Me. Dahil wala akong pamputol ng kadena, ito gagamit tayo ng ano, ng concrete. Ito ang gagamitin natin pamputol dito sa aking kadena. Kasi binawasan ko kasi mahaba na, wala nang higpitan. Ay, wala nang adjustan sa aking motor. Kaya ito, magbabawas ako ng kadena. Ngayon, dahil wala akong pamputol, ang gagamitin ko itong concrete. Watch this. Umpisa na natin. Dito muna tayo sa mababang mababa para hindi mahirap. Ano pala? <clears throat>
Ano na?
Yung sa ulo ng concrete ang ipatong nyo dito sa may kadena.
At nag ano na Inday, ay Ate Inday?
Diyan.
Gising na?
Mm.
Inday!
Bali, dalawang palang binawas ko dito sa kadena. Lag
Inday!
mano-mano lang to kasi walang pamputol eh. Wala rin akong mahiraman. Medyo may katagalan nga lang to.
Sisi ang ingay ni Sisi. Sisi ang ingay. Sisi.
Tiyaga lang kayo kasi medyo may katagalan to eh. Hanggang mapasa-, mapalubog nyo yung ano niya, pinakadulo. Ayan, lumubog na siya ng konti, tapos dito naman tayo sa pinakatulis ng concrete. Hmm. Pati yung concrete yung bumigay. Hmm. Pati concrete na baluktot.
Hirap ito. Sakit sa kamay. Hmm. Tago ng concrete. Kailangan ko na sapin kasi masakit sa kamay. Mabaluktot lang yung aking concrete. Hanap ulit ng concrete. Ito. Mahaba-habang concrete. Ay, naglock na siya sa ano. Hindi pa masyado lumubog oh. Ulitin natin. Ayun, lumubog na. Hmm. Nakausli na dito sa kabila oh. Dito na natin banatan sa, sa dulo. Sa dulo ng concrete, sa pinakatulis niya. Ayun. <clears throat> Ah, ayan na. Lumabas na. Nandito na. Ngayon, nahanap naman tayo ng mas malalim ang butas pagpapatungan para hindi siya kumalso sa ilalim. Uh-huh. Tapos ngayon, pagkatapos ng concrete, hanap naman tayo ng isang bagay na magkakasya dito sa butas. Ayun, katulad nito oh. Oh. Ano to sa padlock ng susi. Ito na ang gagawin ko ngayon, pinakahuli na pangsundot. Tiis lang kasi walang pamputol eh. Dahan-dahan lang. Matatapos din yan.
Kunting usog na lang. Problema na babaluktot yung aking pang ano. Lapit na. Ayun, umagos na. <clears throat> Dito na sa kabila. Hanap naman tayo ng mas mataas. Ito, mas malalim ang butas. Yung pang ano din sa motor, pang brakes. Tapos saka natin ulit banatan hanggang lumusot sa ilalim. Ang problema lang, nag-lock. Nag-lock yung ano, yung pang sundot. Ang problema ngayon. Bumalik siya. Sundutin natin ulit. Ayos na. Putol na siya, putol. Hmm. Ito na oh. Ito na yung kaputol niya. Hmm. Ito nga siya siya oh. Kaso nga lang, medyo titingnan mo kung nabingkong. Kasi mahihirapan doon sa kadena sa pag-ikot sa sprocket. Maglilihis yung ikot niya. Mas mabilis mapudpud yung kadena pag paglihis sa sprocket pag hindi pantay yung ikot ng hatak. Ayan oh. Ayan isa. Naputol na. Natapos din natin. Ito yung kaputol. Ngayon ikakabit ko na lang. Yun lang guys. Sana na may natutunan kayo. Thank you for watching. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe.